Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel, Mamshie Mhay Vlog. Ayan. For today's video, gusto kong i-share lang sa inyo guys ang about po sa nagtitrending ngayon na presyo ng kamatis sa atin sa Pilipinas na umaabot daw ng 200 to 300, ganon. Yun yung naano ko po sa balita. Pero guys, sabihin ko lang po sa inyo kasi andito po ako sa Taiwan. Ako po isang OFW dito sa Taiwan, isa akong caregiver. Ngayon po, i-share ko lang po sa inyo kasi sa atin po sa Pilipinas kasi marami pong nagtataasan na presyo na ganito, gano'n. Marami pong nagugulat. Marami po talaga ang naano kasi nga sa atin kasi eh, hindi naman dati kasi mabababa lang yung presyo ng gulay, ganun, lahat ng bilihin po. Eh, gusto ko lang po i-share sa inyo dahil <clears throat> kasi po, every year po dito sa Taiwan, taon-taon po tumataas ang mga bilihin, lalo na po sa 7-Eleven, sa mga supermarket, tumataas po ang mga bilihin at lalo na ang tinapay, ang mga ano po dito, mga bake shop. Nataas po silang 5 pesos, 3 pesos, ganun. Every year po yun. Alam ko po yun kasi mag 14 years na po ako dito sa Taiwan. Ngayon, isi-share ko lang po sa inyo ang presyo ng kamatis dito sa Taiwan. Dito po sa Taiwan, nung namalengke ako nung isang araw, ay malalaking kamatis naman po yun siya. Ang presyo po niya is 250 NT dollar. 250. I-convert mo yun po sa peso. Nasa ano po yun? Nasa kulang-kulang 400. O di ba mas mahal po dito ang kamatis? Tapos, minsan po 195, basta ganun lang, naglalaro lang po sa ganun, 180, 175, 190, 200. Yun lang po ang presyo, hindi po bumababa. Mula yan ng buwan ng November, September, mula buwan ng September po hanggang ngayon, yun po ang aking napapansin sa presyo po ng kamatis dito sa Taiwan. Pero kapag po araw ng kamatis, yung talagang tagkamatis po, maraming kamatis, sobrang mura naman po ng kamatis dito sa Taiwan. Yung ganyang kalaki po, yung maliit, yung pinakang ano, mabibili niyo po sa ng piso, 1 NT dollar. So, may araw lang po yun pagka po talagang tagkamatis yun. Ngayon, sa atin naman sa Pilipinas, guys, ngayon kasi 'di ba nag-New Year, siguro sa mga market, sa mga farmers, yung iba kasi hindi natin alam kung sino ba talaga yung nagpapataas ng presyo niyan or baka naman na-stock o ganito, ganon. Kasi tapos na yung New Year eh. Kumbaga, halos karamihan po ng tao, eh, madalang na lang yung gagamit ng kamatis. Kasi, Ano, wala nang okasyon. Hindi katulad pag may okasyon talaga po na mabenta ang kamatis, 'di ba? Ngayon naman, eh, siyempre yung mga pangsariling gamit na lang sa bahay, bumili man, eh, di konti-konti lang, hindi ganun karami. So, kung ganun po na itataas po nila ang presyo at hindi nila ibabagsak ang presyo nun, eh, yung kamatis po nila, eh, mabubulok yan. Mabubulok yan kasi walang bibili, eh, ilan lang ang bibili niyan, yung talagang kaya lang ng pera, kaya lang na makabili, di po ba? So, hindi po natin alam kung ano ang plano ng ano diyan, ng ating ano sa Pilipinas. Ano ba to? Nakalimutan ko na yung sasabihin ko. Basta, ang i-share ko lang po sa inyo guys, sa atin, sa Pilipinas kasi, lagi kong nakikita sa social media, mga nagrereklamo, kesyo mataas ang bigas, kesyo mataas ang lahat ng bilihin. Lahat naman po talaga ng bilihin ay tumataas. Kahit dito nga po sa Taiwan, sa totoo lang, alam nyo, ang budget ko dito, yung 3,000, pinagkakasya ko po sa isang, ano yun, sa isang buwan. Pero ang nabibili ko lang doon talaga is bigas. Kasi yung bigas po, bibili ako ng bigas, yung 4 na kilo. Magkano yung 4 na kilo dito guys? Ang mahal! Mabuti pa nga sa atin eh, makakabili ka ng 200, may ilang kilo, may 4 na kilo ka, di ba? 200. Eh dito po, yung 4 na kilo magkano? Umaabot na po ng 300 plus NT o 200 plus NT, ganun. Pagpalagay natin, minsan hindi pare-parehong presyo. Kasi minsan po doon ang nakakabili ako sa medyo mura, minsan naman sa medyo mahal, minsan 3 kilo, magkano na, kulang-kulang 200 NT. E convert nyo po yun sa peso, magkano yun, di ba? Mas mahal ang bigas dito sa Taiwan. Kaya sa atin lang naman sa Pilipinas na ang mga tao, puro reklamo, puro reklamo. Kasi nga sa hirap ng buhay. Pero hindi naman po natin mapipigil ang pagtaas ng presyo dahil ang inaano po natin, eh syempre yung mga negosyante rin po. Tayo namang mahihirap, nararamdaman lang po natin yun dahil sa hirap nga ng buhay. Kasi yung iba walang trabaho, wala pong kita araw-araw. So naiintindihan ko po yun. Pero sana naman yung mga ibang ano diya, ibang vlogger, yung ibang mga gumagawa po ng kwento o nagpapaviral ng mga hindi maganda po na sana tama na tigilan na po natin. Huwag nating isisi sa gobyerno, sa Pangulo, ang nagtataasan man ang bigas, hindi bumababa, ang ganito, gano'n, lahat. Eh, lahat po ba yan kasalanan ng Pangulo? Hindi naman po yan kasalanan ng Pangulo eh. Ang mag-aano po dyan, yung market, yung pong ating ano ng Sa totoo lang, ang ating po ekonomiya ngayon tumataas eh, gumaganda eh. Kasi alam nyo kung bakit. Kasi po, ang palitan ng Taiwan money sa Philippine money, dati po mataas, ngayon po bumaba. Pababa po ng pababa. Nag 1.81, nag 1.79, nag 1.78, 77. Ngayon po may ano pa nga na 1.76. Di ba ang baba? So ibig sabihin, kapag po bumababa ang palitan, is gumaganda po ang ating ekonomiya, tumataas po ang value ng pera sa atin. Tumataas ang ano ng ekonomiya sa atin sa Pilipinas. Dito kasi sa Taiwan, dito naman kasi okay naman dito eh, kasi ang mga tao naman dito hindi mareklamo. Di naman ganun katulad sa atin sa Pilipinas. Dito, namamahalan din sila at saka ano, ang mga Chinese po kasi marunong din mag-budget. May pagkaano rin sila eh. Hindi naman tatawagin natin kuripot. Kumbaga marunong talaga silang mag-budget at saka ang karamihan naman dito is may trabaho rin. Hindi naman sa atin kasi yung iba umaasa sa gobyerno. Tulad ng mga ayuda-ayuda, mabuti nga po at tinanggal na yung AKAP na yan eh. Tinanggal na yung ibang ano sa ano sa ayuda kasi ang mga tao rin naman kasi eh, natututong umasa sa ating gobyerno. At saka natututo rin sila, lalo silang magiging tamad kasi nga may inaasahan po. So tama lang yung ginawa ng ating Pangulo na ibinito niya yung iba po na budget ngayong 2025. So yun guys, gusto ko lang pong i-share ang video ito dahil nga po nagtitrending yung presyo ng kamatis sa atin sa Pilipinas. Yung iba kasi hindi nila alam. Yung iba kasi na basta na lang makapagsalita, ay taas naman ang presyo, ano ba yan, ganun, ganun, ganito. Sisi na naman sa ating Pangulo na ano ba yan, walang magawa ang ating presidente, ganun, ganun, ganito. Huwag po natin isisi sa ating presidente, hindi po niya kasalanan yan. Kahit naman po dito sa Taiwan, eh, ang taas po ng presyo dito, mga gulay, mga bilihin, lalo na po ngayon, nag-New Year na naman. O bumili ako, yung tinapay po dati dito na maliit lang yun, tag 25, nag 30, ngayon 35 na. O, ay sa atin sa Pilipinas pa kaya? O di, lalo na po dito kasi ang pera namin dito NT. O yung NT namin, bibili namin, i-convert namin sa peso, ay mas malaki po. Kung sa peso yun, eh, mas malaki. O, di ba? Kaya gusto ko lang pong sabihin sa mga kababayan nating Pilipino, mga at sa aming mga OFW na nakakaintindi, kami naman po ay nakakaintindi at naunawaan po namin ang kalagayan ng ating bansa, ng ating mga kababayan sa Pilipinas. No, napakamahal ng bilihin, kaya ang para sa akin na lang po eh, siguro mag-budget na lang tayo ng maayos, magtipid, at magtrabaho hanggat maaari po. Huwag tayong titigil sa pagtatrabaho. Dahil tayo rin naman po yan eh. Tayo rin ang kumakayod, tayo rin po ang bumubuhay sa sarili natin. Hindi po tayo pwedeng umasa sa iba. Kami nga po mga OFW, Lumalayo sa family namin, tinitiis po namin, nagsisilbi kami sa ibang tao, nag-aalaga ng ibang tao, para lang po mabigyan namin, masuportahan, mabuhay ang aming pamilya. O, ganun din po kayo na nandiyan sa Pilipinas. Gagawa at gagawa kayo ng paraan, magtatrabaho para may maipakain sa pamilya nyo, di ba? So, ito lang ang aking masasabi sa mga vlogger dyan, sa mga mahilig maggawa ng kwento, mahilig mag-issue, mag-ano ng manira, siraan ng ating gobyerno, imbis na tumulong po sa ating gobyerno, mag-isip kung paano makakatulong, eh sinisiraan pa at inaano pa po, gusto pang ilugmok ang ating bansa. Sa Pilipinas lang po ito may ganun. Only in the Philippines. Sa lahat po ng ano, napapanood ko, nakikita ko sa social media, sa totoo lang po, nakakalungkot. Dahil sa atin lang sa Pilipinas ang may ganyan, yung may siraan, gobyerno sinisiraan, yung mga, basta, ano, alam na po natin yan dahil hindi na po bago. 'Di ba? Kaya yun guys, sa mga nagtataka, sa mga nagugulat, sa mga presyo, dati yung sibuyas, mahal naman talaga ang ano, nagmamahal naman talaga kasi yung iba ini-import, inaano nila eh, inaano sa ibang bansa ba. Tapos yung mga sa atin sa Pilipinas, yun lang yung napapanood ko sa TV na ang ginagawa ng iba ini-stock, kaya nagmamahal. Kaya nagmamahal po ang bilihin. Tapos pag inilabas naman nila, saka naman nila ibababa ang presyo. Ganon. Kung kailan pabulok na yung gulay. <laughs> Ganon, 'di ba? O yun guys, sana po sa aking video ito ay nagustuhan ninyo at paki-like na lang po, paki-subscribe sa aking YouTube channel, Mamshie Mhay Vlog. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, and paki-click na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos. Yun lang guys, Happy New Year and God bless us all. To God be all the glory. Bye-bye! See you on my next video. Bye!